Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ibibenta na po namin yung naiwan ng mga fatteners po namin. So mga eleven heads na lang po yun. Ang kukuha po nun is yung taga Benguet na buyer po namin. Ayun. So yun po yung laging kumukuha ng mga tigta thirty to thirty-five heads. Ayan. So hinihintay lang po namin siya kasi mamayang hapon pa po siya pupunta dito para pick upin yung mga baboy, no? And then, ang bentahan po kasi namin ng fatteners ngayon is nasa two hundred twenty-five per kilo. Kaya panalo po tayo ngayon sa presyo ng live weight dito sa lugar po namin. Last batch.
Kita mo din yan.
Oh. Ano yung mga timbang niya? Matataas ba? Tignan natin yung timbang.
Eh, basta kumami. Easy lang eh. Kalkalingitan ng dahon. Umuulan nag papawisan pa tayo.
Ano mga timbang?
Okay, break.
Oh. one hundred, one ten, one oh five, one oh one, ninety-six,
Ano? Number eight.
eighty-six. Ayan, ninety-eight. ninety-eight yung huli.
Walang bilog.
Dua nga bilog kasi ni.
Wala.
Ito na bilog, tas na ko ng bilog. Amo nga dire-diretsuhan.
Mm.
Ayun. Ito.
Ayan mo na. Mm, para mabilis kayo. Virilio, mas mabigat yung baboy kaysa sa'yo, no?
Opo. <laughs> Mas mabigat na siya eh.
<laughs>
Yung talak sa kanya.
O, sige na. Akyat na kamo.
Akyat na, akyat na. Para hindi tayo mahirapan.
Mm, mm, mm.
Mabilis tayo maka... Tapos. Akyat na. Akyat na.
Akyat na, bilis.
Akyat na. Dapat. Akyat na.
Umuulan na, no?
Bilis.
Tag-ulan na. Ilang araw nang umuulan po dito sa probinsya. Ayan. Ang lakas ng ulan.
Tamad yan eh. Ito yung tamad. Yun.
Oh. Ayan. Ano timbang?
One per nine yan, ano? Oh.
Ano yun?
One ten.
Ilan?
One twelve.
one twelve.
One ten. Oh, ayun. Natay mo sa tadak ko yan. Adi may sa atay kaya, ang dati mo dyan. Ay, nag-black.
So ito na po, naka, nabenta na po namin yung last batch na mga baboy po namin. Kaya pinalinisan na rin po namin dito sa loob ng farm para sa susunod na magkakarga po kami, at least mal- malinis na tsaka na-disinfect na, di ba? Ayan. Dito. Ayan. So, dito po sa kabilang side, ayan, so napaayos na rin namin yung drainage dito. Kasi dati wala pong drainage yan. Kaya pinalagyan po namin. Na nakakonect po yan dun sa kanal papuntang septic tank. Ayan. So, ganun din dito sa kabila, pinalagyan namin ng drainage. And then, maglalagay din po kami dito ng auto feeder para tigi isang auto feeder bawat kulungan. And then, ito naman sa taas, ayan, so naglagay din po kami ng straw para dyan po pumunta yung mga langaw, di ba? Hindi sila pakalat-kalat dito sa loob ng uh, piggery. Ayan. So, dito po sila kakapit. <laughs> Ganun. Actually, ito hindi pa namin naalis eh. Mamaya alisin na namin tapos susunugin yan. Para maglalagay kami ulit ng panibagong straw dito. Tsaka lalagyan namin ng fly glue para yung mga langaw dito sa loob ng farm, dito po sila kakapit. Ayun. Yan, so ganun din po dito sa mga kulungan. Lahat po ito, may mga kanya-kanyang auto feeder. And then may drinker na rin po sila. Ayan, napaayos na. Yan. So ganun din dito sa kabila. Napalagyan na rin po namin ng drainage na nakakonect yan sa kanal doon sa labas, papunta doon sa Poso Negro. Ayan, malinis na. Actually, ilang linis na rin po kami dito. Naka-apat na linis na rin po kami. Pero kailangan pa rin namin mag-disinfect uh, bago magkarga ulit ng baboy. And then dito naman sa weaning pen po namin. Ayan. Kulang pa rin po ito ng plastic matting. So, kailangan din po lagyan. Dito sa kabila, ayan o. Oh. Kulang pa ng plastic matting. Kailangan ulit ayusin. Ayan pala, tatlo. Hala. Madami-dami pa pala bibiling kong plastic matting. O dito pa sa kabila, oh. Para magamit lahat. Ayan, hanggang dito po yan. Kasi medyo madami-dami po yung ikakarga namin ngayon dito. Ayan, dito naman sa kabila, ayan lang. Yan lang naman yung sira. So, yan lang yung papalitan namin.
Okay. And then, yung mga net naman po, pinaikutan po namin yan para wala makalabas na langaw. Nilagyan na po namin lahat yan. Naka-double fencing po kami dito na net. Kasi dito naman sa kabila, sa farrowing pen, hindi naman po kami maglalagay ng inahin dito. Yan. So, grow out lang po dito. Yan. Mapupuno lahat itong weaning pen namin, ano. Ayan. Tapos yung tangke ng tubig, puno po yung tatlong tangke dito. Para naka-ready na. Ayan. So, ganito po yung net. Maliit lang yung butas. Ayan, no. Ito naman yung tatlong drum. Ayan. So, lahat po ito puno ng tubig. Ready na. Ayan, puno. Ang dami na naman damo dito sa gilid. <laughs> Kailangan ko na naman magpalinis dito. Ayan, umaakyat na rin yung mga vines dito sa may net, oh. Yung septic tank naman po namin, okay na, naayos na. Tsaka yung mga kanal, mga drainage, naayos na rin po namin. Kaya siguro sana <laughs> naman hindi na magka-problema, di ba? Ayan. Ito yung pinaka-drainage. Naayos na rin po namin yan, no? Para dire-diretso yung agos ng tubig. Nandun naman po yung septic tank mo namin na napakalaki. Ayan. Tapos dito sa labas, ito naman po yung gamit naming net. Medyo mas malaki yung butas. Dito sa kabila kasi kulay black po ito, na maliliit yung butas. Hindi po kasya langaw dito eh. Ayan, wala naman ako makitang langaw. Hindi rin makalabas yung langaw dito.